Maharlika dinededma ang mga pasabog laban sa kanya.
Panibago.
Katunayan ba ito na totoong lahat ng mga yon?
Guys, itong kahugasan nga ni Claire Eden A K A Maharlika,
Ayon kay Mima Alicia, si Eden Claire Contreras alias Maharlika, ay nagpositibo sa H I V, meaning, may AIDS si Maharlika at ang matindi pa nito, ay nagpositibo rin siya sa shabu, meaning nag-a-addict si Maharlika.
itong si Maharlika Chochong kasi ito nga guys,
Ay naku, dapat mong sagutin ang mga pasabog na ito pati ang paglason mo sa dati mong asawa.
hindi nyo panoodin nyo na lang title yun, H I V positive uh, result.
Manggilabot ka Maharlika. Panoorin po natin ang video, salamat po.
Uh, dito nga po kay uh, Claire Eden Contreras taong two thousand nine. So ngayon nga po guys, ito. Kasi 'di ba itong si Maharlika, ang hilig talaga manira ng kapwa-tao, to the point nga na sinabihan niya itong si President Marcos na maliit daw ang dinadala. Itong si First Lady Araneta Marcos, sinabihan niya na butod. Talagang grabe kung manglait, talagang sinagad. Wala walang ano eh, wala siyang pakialam sa ano, sa feelings ng isang tao. Kung usapin politika, politika tayo. Kaso guys, masyado na siyang name-personal and uh, thank you naman sa nag-send sa akin ito. And so far, uh, kung noon uh, lagi kong kinoconsult ito sa aking lawyer, pero ngayon uh, hindi ko uh, hindi ko naman sa hindi sa kinoconsult sa kanila, pero hinahayaan nila akong mag-speak up kasi total mapanira din naman si Maharlika eh. Eh di ibulgar na din natin yung kanyang pagkatao. So ngayon nga po guys, ito. Kasi nga 'di ba, uh, binanggit ko sa inyo yung H I V testing referral resort ni, uh, results ni Maharlika noong taong two thousand nine at nagpositibo din pala siya guys sa paggamit ng methamphetamine or yung clear crystal na kung sa Tagalog kilala siya bilang shabu. Puta, nagchochongke kang hayop ka. Alam nyo guys, alam nyo yung ano, yung yung epekto ng paggamit ng ano, ng uh, chongke. Una dito is nagiging violente ka. Tapos uh, nagkaka- nagiging uh, psychosis ka din. So alam nyo guys, yung yung pagiging violente, si Maharlika na yun. Yan guys yung naging epekto na sa kanya ng ng paggamit niya ng shabu, allegedly. Kasi ito yung sinend sa akin eh. Ito, nandito sa papeles na to. Nandito, hindi ko to ginusto, hindi, wala akong balak manira, wala akong balak kalal, kalkalin niyang buhay mo, pero kusa sa aking sinend. And syempre, siguro ito na din ata yung ano, yung yung gustong malaman ng taong bayan. Hindi ko alam kung sa akin lang isinend or sinend din sa iba, pero uh, nung November three pa to guys eh. November three pa to. Ngay, ah, nakita ko lang siya nung nakaraang linggo kasi nga, di ba, kagaya nga ng sabi ko sa inyo, hinahanap ko yung tracking number, yung message sa akin dito nga po sa aking silver play button. Ngunit sa hindi ko inaasahan, sabi kasi ni, ng uh, co-vlogger ko na tingnan mo sa spam kasi minsan sa spam message mo makikita yung tracking ng U P S dito nga sa silver play button. Nung tiningnan ko sa spam, yung nakita ko nga po guys, Itong bagay na ito, which is yung eleven document. Yung kung saan nilason niya yung kanyang asawa. Tingnan mo, guys, tarantado talaga, no? O, nilason niya yung kanyang asawa allegedly para sa green card at para sa insurance. Tapos, nagpositibo siya sa H I V. So ngayon, ang hamon nga natin sa kanya, kalampagin nyo guys, na sana magpa-hair follicle test siya at magpa-S T D test. Hoping sana na mag-reply sa akin si Yuna. Kasi minessage ko na baka meron kang ano, meron kang um, uh, document na baka nagpa-S T D test nga itong si Maharlika. Eh, anyway, may masend man siya sa akin o wala, mag-reply man siya sa akin sa wala. At least, we all know na ito yung mga tinatago niyang baho na I, I think malapit to sa kanya eh. Yung, uh, yung taong to, yung nag-reveal na to, I think malapit to sa kanya. And hindi ko din, hindi ko nga din alam guys kung bakit sa akin sinend. Pero total sa akin sinend, binigay sa akin yung gampaning to. Okay, lalaruin natin. So ngayon nga po guys, ito. Grabe no? Yung pinakita ko sa inyo guys, mayroong um, case I D number. Merong nakalagay dito na case I D number. Uulitin ko ha, kasi baka mamaya ma-misinterpret ng mga nanonood. Oo guys, uh, aminado naman ako na ang uh, H I V ay pwedeng makuha through um, uh, sa, sa ano sa sa lahi nyo. Pwedeng mapasa or sa paggamit ng illegal na droga or di kaya sa ano sa pag chuchurba, churbahan. Kaso guys, parang ang pinupunto kasi nito, nagkaroon ng H I V itong si, hindi ko ginajudge guys ha, kasi talagang kailangan nating ano, maging open-minded dito. So sa mga may ano diyan, may may sakit na ano na H I V, hindi ko po kayo ginajudge. Ang ano ko lang dito is uh, maging open sana tayo na pag-usapan itong ganitong klaseng issue and uh, iwasan natin hangga't maaari. Ma- madaming ano, madaming klaseng treatment naman dyan, pero medyo matagal. Pero sana yung may mga sakit na ganito ay makasurvive. Hoping sana na nakasurvive na itong si Maharlika sa kanyang sakit. Pero anyway guys, kung hindi ka puta-puta, kung hindi ka pokers, kasi nandito yung picture mo na nagpuputa ka, oh. Nandito yung picture mo na nagpuputa ka. Yan yung mukha niya guys, oh. Yan oh. ninety ninety yan nung nagpuputa siya. Yan o, nineteen ninety yan yung nagpuputa siya. Meron pa nga akong isang pinakitang picture sa inyo na kung saan itong si Maharlika ay nandoon sa ano, iba't ibang mga klase ng ano, ng inumin. Kasi yun talaga yung trabaho niya and napatunayan natin yan kasi madaming mga vlogger din pala ang, ang uh, nag-reveal na itong si Maharlika ay nagtatrabaho daw uh, doon sa Cubao and nagtatrabaho sa Cebu para magpakaputa. Ito oh, nakikita niyo yan? Yan.
Yan. Yan siya, oh. Tingnan nyo yung muka. Tingnan nyo. 'Di ba? Tingnan nyo. Ito din, yung isa. So may history nga na nagpuputa. Yan, oh. Ang lakas mong ang lakas mong manlait sa ating First Lady na butod. Ang lakas mong laitin na itong si President Marcos ay, you know, uh, merong inanakan na kamag-anak na pinsan kasi kinontent niya yan eh. Actually, viral yung content niya na yun last year. Y- yan, mga, mga paratang niya na si Jinggoy, meron daw lalaki, merong kalaguyo. Pero, shit, mas malala ka, girl. Hindi ka ba nahihiya sa mga paratang mo? Hindi ka ba nahihiya sa mga binubulatlat mong mga salita? Actually, yung napansin ko guys, parang parang dinidescribe niya, the way na magsalita siya guys, ha, parang dinidescribe niya yung kanyang sarili. Ganon yung nakikita ko eh. Kaya wala siyang ano eh, parang nothing to lose. Kasi talagang nothing to lose naman talaga sa kanya. Kasi ang dami niyang baho. Ang dami niyang baho. Totoo ba yung narinig kong balita na meron kang uh, jowang vlogger ngayon dito sa Pilipinas? Ha? Actually guys, kino-confirm, eh, hindi pa to confirm ha, pero merong nagsabi sa akin, isang vlogger din na malapit dito kay Maharlika, blind item na lang natin, na merong isang uh, vlogger na kalampungan itong si Maharlika dito sa Pilipinas. So ang clue, isa po itong rapper. At ang malala pa dito guys, bata pa sa kanya. So ano yun? Pedophile ka? Ha? Tang ina ka, nang, nanggigigil ako sa'yo ah. Lakas mong makapanirang hayop ka tapos ikaw ang dami mo din palang mga kasiraan. Ang galing mong gumawa ng istorya. Ako, guys, hindi ko to kayang gawin. Hindi ko to kayang gawin yung ano na yan, oh, yung H I V testing refer, uh, referral and results form. Hindi ko kayang gawin yan. Hindi ko kayang gawin yan. Kasi hindi naman ako magaling sa larangan ng pagsisinungaling. Kasi kung nagsisinungaling ako, eh, di pa bale-balen tong istorya ko. Eh, consistent tayo eh. Diba? Eh, siya yung pabale-balentong. Ah, paano ko nasabi? Ah, noon, nung interview niya kay ano, kay, kay Bakla. Basta yung attorney na Bakla. Ano yung sabi niya na si President Marcos daw ng daya. Pero yung interview niya dito kay Vic Rodriguez, kasi sinabi naman ni Vic Rodriguez na wala namang dayaan, bigla din siyang kumambyo. Ang sabi niya, naniniwala naman daw siya na naging presidente na, na totoo itong si President Marcos. See? Siya yung balentong. Ako, never pa akong nagkaroon ng history na nagsinungaling sa inyo. Kasi lahat meron tayong reference. Meron tayong ebidensya.
Hindi ko magagawang magsinungaling sa inyo. Dapat nga dito kay Maharlika, dinideport eh. Alam niyo kung bakit? Yung nilason niya yung kanyang asawa allegedly gamit yung opioid at antifreeze. Na hanggang ngayon, hindi ko pa din alam kung case closed na ba yun. Diyos ko po, niloloko mo din kami. Kasi may asawa ka, tapos bakit? Well, sige, sabihin na lang natin na matalas yung dugo ng Pinoy, pero bakit hindi kamukha ng asawa mo yung anak mo? Hindi kamukha ng asawa mo yung anak mo. Bininyagan guys yung anak niya mag-isa kasi nga that time tinege niya na allegedly ang kanyang asawa. Hindi ko na isasama. Doon yan guys sa circus taong nineteen ninety-six kasi nineteen ninety-five, if I'm not mistaken, mga September ba yun? Tingnan ko nga. Kasi dalawa yung ano eh, dalawa yung autopsy, dalawang beses pina-autopsy yung kanyang asawa at taong twenty eleven. So, I think, uh, nag-away-away ata yung pamilya nila just for the insurance. Pero yung naunang autopsy is talagang ano, uh, sinasabi ni Yuna na yung naunang autopsy nung nineteen ninety-five is ano, um, nilason nga. Tapos nung taong twenty eleven, pina-autopsy ulit. Hindi natin alam uh, kung bakit pina-autopsy ulit kasi yung nandito lang sa akin na autopsy is yung taong twenty eleven. Pero bakit dalawa? Bakit dalawa yung ano, yung autopsy? Naghahabol ka ba sa yaman? Ha? Naghahabol ka ba sa yaman? Diba? At saka bakit hindi kamukha ng asawa mo to? Ano yun? Nakikipaglampungan ka sa iba? Habang meron kang asawa? Hindi maitim guys, oh. Pilipinong Pilipino. Grabe ka. Niloko mo na nga yung asawa mo. Nilason mo pa. Dapat i-report to sa ano eh. Diyan sa ano, sa, sa kinatatayuan niya, diyan sa California. Kasi hindi to pwede eh. Hindi to pwede. Dapat ma-deport yan. Kung totoo man itong mga ebidensyang hawak ko. Kasi nga, syempre, sinend lang din naman ito sa akin. Pero I think hindi naman to isisend sa akin na nandito yung kanyang pangalan. Pangalan ng kanyang asawa. Complete details, telephone number. Nandito kung, kung saan banda yung, yung, yung provider, yung social worker na nagtest sa kanya. Nandito lahat, pati pangalan ng, ng kapatid ng kanyang asawa. Nandito lahat. Hindi ko alam kung ano, kung ano yung pinaghugutan ng sender na to kung bakit sa akin sinend. Pero, well, nandito na din. So, I think kailangan malaman to ng taong bayan. Kailangan ma-deport ka. Kasi yung katarantaduhan mo, oh, pinapahiya mo yung kapwa natin Filipino. Grabe ka.
Grabe. And by the way guys, wala akong sinasabi dito na nilalait ko yung may mga H I V. So, ina-advocate nga yan ni Pia, di ba? Pia Wurtzbach. Ang akin lang dito, si Maharlika lang yung punto natin. Hindi natin idadamay ang iba. Huwag niyong idadamay ang ibang tao kasi si Maharlika lang naman yung tinutukoy natin dito. Kasi well, mapanira din naman itong si Maharlika eh. Di i-reveal na din natin yung kanyang pagkatao. Diba? Diyos ko po, pedophile ka, nakikipagtsuktsakan ka sa mas bata sa'yo. Grabe. Ikaw yung bangag. Ikaw yung addict. Kasi ano yung epekto ng shabu? Nagiging violente ka. Yan na yung naging epekto kasi ganun ka na. Diba? Ano? Taste your own medicine. Kung ano yung ginagawa mo sa kapwa mo, talagang yan din yung babalik sa'yo. May hangganan din ang lahat ng ito, guys. Sana merong ano, may merong maglakas ng loob na pumunta doon sa Amerika, tapos hingiin sa akin itong ano na to, itong folder na to with eleven document, kasama dito yung green card residency niya, hoping sana na may pumunta, kunin sa akin itong dokumentong to, ibibigay ko, and file a case. Kasi nandito lang din ako sa likod mo. Kung sino man yung maswerteng tao na pupunta sa Amerika para kasuhan itong si Maharlika, nandito sa akin yung ano, yung papers. Ano, tin, na, kala nyo natitreatened ako? Kasi may nag-message sa akin, apat guys. Ano yung message nila sa akin? Tinatakot nila ako. Alam nila yung address ng bahay ko. Tinatakot nila ako. Pero okay lang. Wala akong dapat katakutan. Kasi in the first place, bakit ako matatakot? Bakit nila ako papakialaman kung alam naman nilang hindi totoo? Pero kung totoo at natatakot silang mabulgar, itong kanilang mga baho, talaga nga namang tatrabahuin nila ako. Pero do you think I am threatened? Ulol! Hindi ako matithreatened kung ikaw lang yung kalaban ko. Babae sa babae? Wag ako. Binild up mo ako na sinabihan mo ako noon na magaling ako. Pero yes, magaling ako kasi ako yung sisira sa'yo. Ako yung magiging tinik sa lalamunan mo. Ako yung wawasak sa pagkatao mo. Hindi dahil sa mga peking dokumento kagaya ng ginagawa mo, bagkus ng dahil sa mga dokumentong ito. Kasi hindi ko gawaing magsinungaling. I'm not like you. Girl, may kredibilidad akong tao. Hindi ako nababayaran ng, ng puchu-puchu lang.
Grabe ka. Grabe ka. Abuso ka na. Dinamay mo pa si Mel Robles. Diba? Dinamay mo pa yung ibang mga tao. Yan yung ano, yung pag-iisip ng pagiging bangag. 'Di ba? Pati yung mga asawa ng ng mga politiko na hindi naman sangkot dito, si Chiz, si Heart, si Jinggoy, dinamay mo na. Tapos ikaw pala yung may malalim na tinatagong baho. Oh my God! Kadiri ka! Ilang... Ayoko man tong banggitin guys ha, pero gaano, gaano na kaya karami ang mga nakapasok dyan sa kuweba mo, sa kipay mo? Kasi ang landi mong tao eh. May, ka, may kalampungan ka, uh, mas bata sa'yo, pedophile ka. Diyos ko po. <sighs> So, baka next day guys, yung whole autopsy res- uh, result ng kanyang asawa, I think isi-show ko na and magtataka kayo na kung bakit kapatid niya ang nagpa-autopsy result at bakit pinipending niya. 'Di ba? Magtataka kayo doon. So, ayaw mo bang malaman na ikaw nga ay nanlason, nilason mo ang iyong asawa, allegedly? Kasi, pwede mo namang sagutin tong mga tanong na natin na to. Pwede mong itang- itanggi, pwede mong sabihin oo or hindi. Pero nakadepende pa din yan sa'yo. Kasi ako nagtatanong ako kung totoo ba tong mga dokumento.
Thanks for watching, please subscribe my channel, like my video and hit the notification bell for more updates. See you.